Hello po sa inyo, mga Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, June 2, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng mga money oil sa inyong mga palad, mga kajansky. Ito po ay makakatulong para tayo po ay kapitan ng swerte sa anumang sugal na atin pong sasalihan. So kinakailangan ng inyong money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay lalong mas mabisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto niyo pong umorder ay mag-PM lamang po kayo sa akin. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi niyong tinatayaan, inyong mga favorite lucky number, pwede niyo pong subukan i-mix o i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, mabilis na pagpapasya ang sikapin mong magawa. Kapag ang tao ay mabagal at walang ganang gumalaw, ang mga karamdaman ay madaling kakapit. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 12, 27, 33, 39 at 42. Para sa mga taong Taurus, layuan mo silang nagpakita ng kanilang tapang. Dahil ngayon ay nalalapit sila sa panganib ng pagkakaroon ng karamdaman. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 21, 27, 36 at 45. Para sa mga taong Gemini, patuloy kang susundan ng swerte kahit na nasa bahay ka lang. Kaya't huwag ka munang umalis dahil ang mga swerte ay may kanya-kanyang misyon. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 18, 17, 26, 35 at 39. Para sa mga taong Cancer, huwag mong pahirapan ang iyong sarili. Ang problemang darating sa iyo ngayon ay di kayang solusyonan ng magandang ideya. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 11, 16, 25, 32 at 37. Para sa mga taong Leo, kung ano ang magaan na trabaho, yun ang iyong gawin. Kung magpapagod ka, maaari kang magkasakit. Aanhin mo ang tagumpay kung may sakit ka naman. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 4, 13, 19, 28 at 36. Para sa mga taong Virgo, kapag maiksi ang kumot, matuto kang mamaluktot. Ito ang isabuhay mo habang di pa pumapabor sa iyo ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 14, 19, 23, 28 at 34.
Para sa mga taong Libra, kung sino ang makakaalala sa iyo, siya ang tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 21, 24, 27, 33 at 45. Para sa mga taong Scorpio, tulungan mo ang mga taong nangangailangan. Mas magandang tumulong kaysa ikaw ang tulungan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 9, 13, 18, 24 at 37. Para sa mga taong Sagittarius, kapag sama-sama, mas malakas at matibay. Gumawa ka ng grupo na kung saan nagtutulungan kayo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 12, 15, 18, 21 at 33. Para sa mga taong Capricorn, huwag kang makikipagtalo dahil nasa namamahala pa rin kung ano ang kanilang ipinapatupad na desisyon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 19, 25, 28 at 37. Para sa mga taong Aquarius, ngayon ang tamang panahon para mag-diet. Lahat ay magugulat at hahanga sa oras na matapos ang iyong pagda-diet at wala silang ibang sasabihin sa iyo kundi, "Wow, ang laki ng pinagbago mo." Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 4, 13, 22, 31 at 40. Para sa mga taong Pisces, sarili mo ngayon ang iyong kalaban, pero ngayon ka mas nahirapang manalo. Mas maigi pang ibang tao ang iyong makakalaban dahil panigurado, kaya-kaya mo silang talunin. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 11, 20, 29, 34 at 43.